Ayan, for today's video, mag-almusal na naman tayo. Ayan, mag-almusal na ng snacks. Ilalagyan ko ng patungan yung ano ko.
Walang ulo.
Kanin para nakikita niyo.
Sino mo pangalan ko, Dad?
Ay, pangalan mo ba yan? Parang hindi naman.
Dali may Nicolas.
Ay, ganun ba? So yun guys, nandito si Ma'am, si katabi ko.
Ano? JM.
Ito yung aming ulam guys, puso, ano, sinigang na bangos sa puso ng saging.
Ano ba yan?
Ayan oh.
Nalipat ako?
Ayan guys oh.
Huwag maingay.
Oh, ulo ng bangos. Lagyan natin ng sabaw, masarap ng sabaw eh. Ito yung puso ng saging. Pag nilagay mo sa bangos, yung sabaw parang gatas. Puti. At masarap dahil maasim.
Dahil maasim?
Puso. Maasim yung ulam natin. Tapos meron tayong mangga.
Yeah.
Sarap. Yung puso ng saging kasi mo ipares, i-partner. Pwedeng adobo, pwedeng paksiw, lata, sinigang. Hindi ko natatry nito yung katawan.
Dahil may Nicolas.
Kinakain nila ang katawan nito pero hindi pa ako nakapag-try.
Okay.
Minsan pag nasa bailin ako, tatry ko.
Dahil ang inano ng katawan ng saba lang, dad.
Na?
Pero saba.
Asa ba lang? Hindi pwedeng iba?
Hindi. Mapakla eh. Saba lang.
So hindi ko pa rin natatry yun guys. Minsan tatry natin.
Masarap yun sa ano, manok.
Manok, anong luto? Tinula?
Sabawan lang.
Pag-isa lang gano'n. Tatry natin pag nasa bailin tayo.
Kasi yung elementary ako, yan ginagawa namin yan. Yung slice namin na parang maliliit na kwadrado. Tapos, pinipigaan namin.
Yeah.
Parang wala pakla.
Ang pagpigaan noon, saka mo ano yun, gigisa ka ng manok.
May bahay na ako, Dad. Ay,
Sahog niya.
Tawag niyan.
uy.
Yan ang feeding program namin nung time na elementary ako.
Ate, sinitan. Ayun yung bahay ko, Dad. Dad, ayun yung bahay ko.
Ay, wow.
Maganda.
Ito. At shout out sa aming ano, tumbler. Yun ang box natin kahapon. Ang dami laman nito. 1 liter. Ang laki oh. Ang ganda ng kulay guys oh. Yan. Ano ba to? RIC. Shout out.
Tama-tama to sa amin ni Agnes dalawa. Mahilig kasi kami pag magluluto kami o kaya nagta-travel kami. So, uhawin kami. So, kailangan namin lagi may baon tubig. Kaya yan. Sa wakas, nakabili rin kami. Isang taong pinangarap, ngayon lang kami nakabili niyan.
Ay, grabe ah.
<laughs> Siyempre, wala kaming pambili, kaya pinangarap natin makabili isang taon.
Che,
Masarap talaga yung ulo ng bangos.
yung short mo, kinakain na ng pet mo, pati damit mo, kinakain pa rin ng pet mo.
Grabe naman, tako naman ng puwit mo pati damit mo, hindi na kain.
Huwag ka maingay, may nakikita tayo ng vlog!
Vlog, tita.
Lima yun.
Vlog!
Luluto na ako ng pastel.
Buti hindi nakita ni Gigi.
Kasya pa kayo.
Kaya yan.
Lima? Kaya yan.
Himayin ko na lang yan, pinapalamig ko na lang. Ang liliit naman ng pasta, ang ano mo, pipino mo.
Di ba dapat muna mag-hit? Hit pa lang muna.
Kapal-kapalan mo.
Pagkalan ko ba?
Try nga natin itong mangga natin kung matamis. Parang, ano eh, di ako sure eh. Try natin. Okay naman pero,
May ulam na po kami dyan, bago nyo.
meron lang siyang asim na konti. Pero kaya naman.
Ayan pa. Hindi na talaga kasya tumiwalo na.
Teka, ang dali. Pastel ko, wala na lang.
Gusto ko spaghetti.
Oh, swerte.
Carbonara.
Ay, pag ganito oras kasi, almusal na namin dalawa yan. Dahil babanat na kami sa tanghalian.
Spaghetti carbonara temporado.
Saka, oras na naman ng kanyang gamot.
Silog, may silog kami, 50 lang.
<coughs> Excuse me.
Magkano? Ano ba gusto mo carbonara?
Ang katinamangga. Nasamid ako.
Gusto. Meron pa ba? Wala ko daw. 30. Hindi ka
Bilisan ko yung pastel ko.
Ilan?
Yung kain na lagi kang nagmamadali. Para laging habol mo yung oras.
Hala daw, hala.
May naman ako sa pastel, di ba?
Opo, isa.
Ba't wala dyan?
Wala pa po, di pa nakarating sa
Ay, okay. Hindi, tinatanong ko lang.
Gusto bayaran ko na?
<laughs> Si Boris na lang mayroon.
Ano naman dali.
Last two. Meron po. Ano po sa'yo?
Kain tayo, sir.
40.
Kain, kain.
Thank you.
Almusal, almusal.
Ilan pong carbonara? Okay. Tapos na po.
Makunat pa.
Ah,
Makunat. Makunat yung laman niya.
Mama?
Oh. Para siyang guma.
Hindi siya mapasok. Ang babae.
90 saka 50. 140 po.
Naghalo yung asim at saka tamis. Yung mga ganito kulang to sa ano. Kulang sa gulang. Parang pilit.
Ito.
Ah, tatlo po.
Eh man.
Ayaw niya nang
Talaga mahilig sa mga batang eh.
Si Juliana kumuha niyan ni.
Nang?
Ng lima.
Yung una? Akala ko ba si Fowler?
Isa lang.
Hindi, yung lima.
Ah, yung lima.
Ito, marami.
Alam mo? Doon ka mo tumayo.
Yung ipatong mo, kuya.
Bakit kahapon ba nag-order yun?
Sa yung mas marami. Si Fowler po. Si Juliana, ngayon niya pa lang.
Naku, pag natikman niya yung pastel natin.
Ay, kasi
Wala kami noon.
sorry na.
Ano yung palabas? Wala pa kami, di ba?
Wala pa. Wala kayo, wala kami po.
Leia. Vanessa?
Yung guys, tapos na yung ating almusal.
Wala. Cancel siya.
Kaya magsisimula na naman tayo para sa ating ano ba?
Ubus na lahat.
Lakay. May sila kay.
Nadamihan mo ng sangap pa.
No, ito pala.
Dapat pag alam mo ito sino spam lang.
Sinampay.
Konti lang ang sangap.
Bakit? Wala na naman, konti na lang ah.
Okay na po. Salamat, kuya.
Oh, thank you Lord.
Makain na lang.
Saktong-sakto talaga sa amin dalawa to.
Giniling, tsaka igado.
Marami na laman. Tagal matunaw ng yelo.
Salamat po.
<clears throat> At syempre dahil tapos na ako kumain. Ano yun? Ayaw mo na nun? Meron pa yun, di ba? Ano, sayang kasi oh. Pagbangos kasi.
Ayan. Kasi magpapastil pa ako kaya nagmamadali ako.
Magluluto pa kasi siya ng pastel, marami siyang order. Thank you, Lord.
Malamig na naman yun eh. Madali ko na lang himayin. Kaya ano, mabagal maghamay nun eh, di ba? Ako hindi.
Wala ang ulo ko.
Kaskas ko lang ng tinidor, tapos.
Tatlo pa. Bali, walo nga.
Huwag mo tipirin sa sahog ah.
Sige po.
Habol kaya, mahabol kaya. Dali lang.
Hindi mo ka naman magmadali, may. Okay lang naman. Kaka-order lang ito.
Magdagdagan mo, dad, parang may ano, may itim sa loob.
Wala. Ano talaga? Hindi sign niya yun. Sign! Sign yan. Oh. Wala na. Pawis na eh. Pawis ng yelo.
Mali mo nga may design mo.
So kasi ginagawa namin guys, lalo pag may ganyang ano, tapos namin yung madali namin pag may order. Kasi kung magkapira na yun.
Ito na bang ulo ko?
Ginagawa namin araw. So, ito na naman, unahin ko na naman siya. Nagmamadali na. Mamaya na naman mainom yung kanyang gamot.
Ito na ba ang ulo ko?
Handa ko na yung mga gamot niya. Lang.
Siyam na. Oh my God.
Ayan. Sa akin din muna siya.
Titignan mo. Parang wala.
<laughs> Nalito tuloy ako.
Ito na.
Ah. Yun. Tapos na. May panlaban na tayo. Sa tindi ng init. Pa ito pa guys kanyang gamot. Kailangan niya to araw-araw. Maintenance niya na to eh.
8, 9. 10 ang pastil.
Ayan, lalo pa pag mainit.
400 na. Putik na.
So kailangan niya talaga to.
400 agad.
Ayan, ganito kami araw-araw guys. Kailangan as kasi kumuha ng gamot niya. Kasi pag hindi, hindi niya iinumin yan.
Dad, Fowler ha, Gcash.
Jill. Yan. Hindi ko na to sa kanya kasi sa sobrang busy niya, hindi na naman nakakaalala to eh.
Wala, patay na ako.
So yun guys, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga nanonood ng ating vlog. At kahit pa paano, nakakapag-content tayo ng paminsan-minsan. At sayang naman yung ating...
Wala.
Ay!
Oh!
Buti nila tapon. Buti wala nang laman. Hindi ko nasala mabuti. Sayang naman yung ating mga ads na lumilipas.
Buti na
At ayun, malapit na tayo sa mga konti-konti na lang. Yan yung ating pinaghandaan palagi.
Tapusin muna ng ating mga gawain, siyempre. Bago tayo mag
Ay nako, Kuya Boy, nagpa-reserve ka na.
upload.
Opo.
So yan guys, ligpit na muna tayo. Yan, dito na lang guys, maraming salamat. Yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel. Yan, please subscribe, like, and share sa ating YouTube channel.
Hindi!
Hanggang dito na lang guys, maraming maraming salamat.